Pakitulungan niyo po kami para gumaling agad si Pia. Thank you. Guys, magandang buhay po sa inyong lahat. Ayun, una sa lahat, maraming salamat sa mga suporta nyo. Ayun, sa panonood ng mga ibang video ko. At least nagkaroon ako ng earnings. Ayun. Guys, bali itong sweldo natin sa Facebook, meron tayong gagawing project. Ito ay hindi iba sa akin na bata. Alam ko mga 9 or 10 years old lang siya na babae. Yun, bali ang karamdaman niya rito ay alam ko sakit sa puso. So hindi ko matiis. Yun, ang una ay kinausap ko yung nanay at nung nalaman ko, nag-isip ako anong pwede kong maitulong sa bata. So guys, bali ang gagawin natin dito ay alamin natin yung mga resita niya at saka kasi ang pagkakaalam ko is kailangan niya ng follow-up check-up. So yun nga, bali alam ko kailangan ko rin yung sweldo ng FB. So yun nga. So tingnan natin kung anong pwede natin magawa. Pagdasal po, pakitulungan niyo po kami para gumaling po si Sophia.